Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, nasa five hundred pamilya na wala ng tirahan sa sunog sa Sampaloc, Maynila. Posibleng pagbabalik ng natitirang miyembro ng Private Armed Group, binabantayan ng P N P Negros Oriental. Guard ng mall na nag-viral sa pagtaboy sa batang tendera ng Sampaguita, sinibak sa serbisyo.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasa limang daang pamilya ang nawala ng tirahan matapos sumiklab ang apoy sa isang residential area sa Barangay four five eight, Sampaloc, Maynila, Huwebes ng madaling araw. Ayon sa Bureau of Fire Protection o B F P, nagsimula ang sunog alas singko singko ng umaga sa mga kabahayan sa Sulucan Street na agad ding umabot sa ikaapat na alarma alas singko trenta ng umaga. Naideklarang fire out ang insidente alas otso otso ng umaga. Isang residente ang napaulat na nasugatan matapos tumalon mula sa ikatlong palapag para takasan ang sunog. Maging ang basketball court na magsisilbi sanang evacuation area ay inabot din ng apoy. Nasa isang daang tahanan ang nasunog habang nasa seven hundred fifty thousand pesos ang inisyal na pinsala. Bagamat inaalam pa ng B F P ang sanhi ng sunog ayon sa isang barangay kagawad, posibleng nagsimula ang sunog dahil sa kandila. Binabantayan ng mga otoridad sa Negros Oriental ang natitirang miyembro ng isang dating private armed group na posibleng bumalik para sa eleksyon sa Mayo o dahil sa personal na dahilan. Ayon kay Lieutenant Stephen Polinar, tagapagsalita ng Negros Oriental Police Provincial Office o N O P P O. Anim sa mga miyembro ng naturang grupo ang pinaniniwalaang tumakas sa ibang bahagi ng isla matapos maipasara ang kanilang operasyon ilang taon na ang nakalilipas. Ang mga ito ay wanted sa mga insidente ng pamamaril, kabilang na ang mga may kaugnayan sa eleksyon. Dagdag pa ni Polinar, sila rin ang iniimbestigahan sa posibleng koneksyon sa pagpatay kay dating Governor Roel Degamo noong Marso four, dos mil twenty-three. Ngunit tumanggi si Polinar na magbigay ng karagdagang detalye. Tiniyak ng pulisya katuwang ang National Bureau of Investigation o N B I na mahigpit na binabantayan ang galaw ng mga sospek. Samantala, wala pang natatanggap na ulat ng presensya ng mga armadong grupo o Guns for Hire na pumapasok sa Negros Oriental para sa eleksyon. Naglabas na ng pahayag ang S M Mega Mall kaugnay ng nag-viral na video nakita ang isang batang babaeng nagbebenta ng sampagita at security guard sa labas ng nasabing mall. Ayon sa pamunuan, ipinatawag na nito ang security agency para sa agaran at komprehensibong investigasyon. Na-dismiss na rin ang S E C U na sangkot sa issue at hindi napapayagan pang magserbisyo sa anumang S M Supermalls. Kagabi nang kumalat sa social media ang pagsita ng lalaking S E C U sa batang nakayuniforme at nagtitinda ng sampagita sa labas ng mall, ngunit hindi ito sumunod sa utos ng guard. Kalaunan, makikita sa video na sinubukang hablutin ng guard ang bitbit na sampagita ng bata dahilan para masira ang mga ito. Pumalag naman ang bata ngunit kitang sinipa ng S E C U ang bata.
Umani ng magkahalong reaksyon at opinyon ang naturang video. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.